Kara?
Kadiri naman! Ew!
Kara, okay ka lang?
Ah, kadiri! Kadiri! Ew! Kadiri! Ew! Kadiri!
Kara?
Ew! Yuck!
Kara, miss, miss, sandali, miss, bakit?
May, may kadiri palaka doon sa loob. I thought heartless na resort pa naman to. Ew! Ew!
Um, Kara! Gamit to ni Kara. Kara?
Carl! Carl, nandito ako!
Kara! Ah, ano nangyari sa'yo? Okay, nandito gamit mo.
Ah, eh...
Natakot ka ba doon sa palaka sinasabi nila?
Eh, oo, eh. Salamat.
Um, alam mo, Kara, sorry talaga. Ah. Hindi ko talaga akalain na hindi ka matutuwa sa lugar na to. Kala ko matutuwa ka dahil resort, may slide, may pool, maganda yung view.
Eh,
Sorry talaga ah.
naku, hayaan mo na. Teka lang ah.
Um, Kara, ano, lipat na tayo ng lugar. Ano sa tingin mo?
Um, oo nga, umalis na lang tayo dito.
Nakakaloka! Sa resort ka talaga yung dinala, ha? Buti ka di ka naging palaka doon.
Naging palaka ako. At muntik akong makita ni Carl.
Kara!
Kara?
Carl! Carl, nandito ako!
Hirap naman ang sitwasyon mo, Kara. Eh, lalo na ngayon, boyfriend mo na si Sir Carl. Siyempre, lagi na kayong magkasama. Eh, kung tayo nga, hindi natin maiwasan na hindi ka magta-transform eh. Paano pa kaya sa inyong dalawa?
Sa tingin mo, dapat ko na sabihin sa kanya na nagiging palaka ako?